Hello guys, good evening. Ayan, magluluto ako ng ano guys, ulamin namin guys. Magluto tayo ng ulam. Ayan guys, ito pala yung lutuin ko guys. Ayan. Laman loob guys, ng pork. Laman loob. Ayan. Igisa ko siya guys. Ayan guys. Ayan guys, lagyan natin ng paminta. Ayan. Ayan guys, lagyan natin dito. Lagyan ko siya ng tubig guys. Para palambot ko muna. Takpan ko muna siya guys. Ayan guys, malambot na siya guys. Lagyan natin ng vinegar guys.
Vinegar. Tsaka ilagay ko tong, ayan, may sili ako dito guys. Ayan. Green na sili. Tsaka lagay ko na din ng sugar nga brown sugar. Ayan. Ayan. Ipakulo ko muna siya guys. Ayan guys. Kasi kulang siya ng asin. Lagay natin ng asin.
Paano sa na basura mo?
Ayan. Papalambot muna natin. Ayan guys. Luto na siya guys. Ayan. Malambot na siya guys. Na malambot. Sakto na po yung ano niya guys. Timpla. Ayan. Ayan. Thank you for watching guys.